Shoutout tayo mga idol sa ating lahat ng mga member na laging nagsusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Uh, maraming salamat sa bago natin na kapamilya na si Romaldo Amper, sa mga nag-renew ng kanilang mga buds, kay Marcel Nakel, uh, kay Miss Miami Laurel. Maraming salamat sa iyong pagtitiwala mga idol. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga baker, sa mga security guard sa buong Pilipinas, at sa mga blind community. Yung compilation po natin mga idol, uh, doon na natin mapapanood at mapapakinggan sa Marky T V mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Mabilis naman ang ginawang pag-usad ni Carlo. Pagdating ng mga ito doon sa kakahuyan, agad na gumawa ang bata ng mga ritual para masundan na ang kanyang ginawang mga pangmarka na usal doon sa mga nilalang kagabi. Sa kabilang banda naman, alam na ng mga matatandang manlalason ang ginawa sa kanila ng batang si Carlo. Alam na ng mga ito ang ginagawang usal na pangmarka ng bata sa kanila. Kaya nag-isip na ngayon ang mga ito ng plano para hulihin ang batang si Carlo. Kasama ng tatlong mga matatanda ang kanilang mga alagang nilalang na tinatawag na pilantik. Kahalintulad ang mga ito sa mga nilalang na mga balbala. Ngunit mas mapinsala lamang ang mga kagat ng mga ito at mga kalmot. Ngunit kabilang pa rin ang mga ito sa mga uring nilalang na mga balbal. Kasama din ng tatlong mga matatanda ang dalawang mga disipulo ng mga ito na tinuruan ng mga ito sa pagiging barangan at mabagsik na manlalason. Hindi nila binasag ang mga usal na nakabaon sa kanila na mga pangmarka galing nitong si Carlo. Mas gugustuhin nilang matunton sila ng mga bata para mahuli nila ang mga ito. Nagiging interesado kasi ang mga ito sa tangan na mga kakayahan ng mga bata. Kaya pinaplanuhan nila itong mahuli. Samantalang ang tatlong mga bata naman, matapos ang ginagawa nitong si Carlo, agad nauwi ka nito sa kanyang mga kasama.
Chin, Wolf, batid ko na ang kanilang kinaroroonan ngayon. Tara na, kailangan na natin na magmamadali bago pa makalisan ang mga ito at makalipat ng pwesto. Ngunit masama pa rin ang aking hinala. Nakapagtataka na hindi man lamang naramdaman ng mga ito ang aking ginawang mga pangmarka na mga usal sa kanila. Hindi naman siguro ganun kahina ang mga ito para hindi nila mararamdaman ang usal na aking ginawa. Sa isip kasi nitong si Carlo, hindi ganun kapulido ang kanyang nagagawang pangmarkang usal, kaya maliit lamang na porsyento ang kanyang paniniwala na masundan ang mga iyon dahil nga hindi ito ganun kalakasan. Ngunit nagtataka pa rin itong si Carlo sa ngayon. Batay kasi sa tangan ng tatlong iyon, malalakas ang kanilang mga kaalaman. Wikang sagot naman nitong si Gutor. Tama ka, kaibigan na is. Masama din ang aking hinala. Ngunit ngayon na alam na natin ang kanilang kinaroroonan, kailangan na natin na kumilos agad. Mag-iingat na lamang tayo sa mga ito. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad nang sinusundan na nila ni Carlo ang mga nagagawa nitong ritual papunta doon sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Ang daan na tinungo ng mga ito ay papunta doon sa mga maliliit na mga gusali na nasa unahan lamang ng sentro ng lugar. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, papalabas na sila ng kakahuyan. Wika nitong si Carlo nang mabatid ang kinaroroonan ng kanilang mga kalaban ngayon. Mukhang sa mga gusaling iyan ang kanilang mga kinaroroonan sa ngayon. Kailangan natin na manmanan ang bawat sulok ng lugar na iyon. Maaring may mga gagawin na patibong ang mga ito kung sakaling alam na nila ang aking ginagawang pangmarka. At hinayaan na lamang tayo na masundan ang mga ito. Pagkatapos muling nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang paglalakad, mabilis pa rin ang kanilang mga galaw at kilos. Agad na dumaan ang mga ito doon sa gilid ng mga gusaling iyon at pagkatapos inaamoy-amoy na din itong si Wolf ang samyo ng hangin sa buong paligid. May ilan silang mga nakikitang gumagalang mga tao doon sa unahan. Ngunit sa tingin nila ni Carlo, inaabandona na ang mga gusaling nandoon dahil sa kakaibang katahimikan ng lugar at batay na din sa mga nakikita nila na ginagapangan na ng mga baging ang bawat dingding ng mga gusali at maraming mga tumutubong damo na din doon sa paligid.
Magandang lugar iyon para gagawin na lungga ng mga kampon ng kadiliman. Nagpasya ang tatlo na maghihiwalay na sa gagawing paglapit doon sa kinaroroonan ng mga manlalason para maiwasan nilang mahuli ng patibong ng sabay-sabay kung sakali. Inaasahan na din ng mga bata na ang patibong na maaaring gagawin ng mga iyon ay ang mga patibong na galing sa mga mabagsik na lason. Habang papalapit ang mga ito, may mga kinukuhang taluyot ng bulaklak itong si Gutor at dinasalan ito ng bata. Matapos na magawa iyon itong si Gutor, agad na itinapon niya iyon sa buong paligid na nagiging dahilan para lumikha iyon ng mabangong halimuyak. Mabisang pangbasag iyon kung sakaling mayroong mga mababagsik na mga lason ang nakakalat sa buong paligid. Samantalang sa kanilang tatlo naman, itong si Bakar ang pinakamalakas ang pang-amoy. Kaya habang papalapit ang mga ito, nakakaamoy na ng kaibang baho itong si Bakar na sumuot agad sa kanyang sistema. Naging dahilan iyon para makakaramdam ng panghihina ng katawan at pangangatog ng tuhod ang batang si Bakar. Maagap naman ang kanyang ginawang solusyon. Agad na kinagat nito ang kanyang braso at sumipsip ng dugo galing sa kanyang katawan. Sa ginawa nito, biglang bumalik ang kanyang dating pakiramdam at lakas. Dinura-dura din itong si Bakar ang natitirang dugo sa kanyang bibig doon sa paligid. Naging dahilan din iyon para maprotektahan ang kanyang katawan galing sa amoy ng lason na iyon. Sa kabilang banda naman, habang papalapit ang mga ito, nararamdaman na ni Carlo ang mga patibong na mga inilatag ng kanilang mga kalaban sa paligid. Kaya ngayon, batid na nitong si Carlo na patibong nga talaga ang ginawa ng mga manlalason na mga kalaban at hindi pambasag sa kanyang mga usal na pangmarka. Hinugot na nitong si Carlo ang kanyang armas na plumingko. Samantalang itong si Gutor, kinuha na ng bata ang kanyang kadena. Makalipas ang ilang mga sandali, nang matapos naman nitong si Carlo ang kanyang mga ginagawang mga usal na pampalinaw, nakita na ng bata ang pinagtataguan ng mga nilalang na labis na ipinagtataka ng bata. Kasi naramdaman na niya ang mga presensya ng mga nilalang na mga pilantik na nakaabang lamang sa kanila. Kaya sa tingin ni Carlo, bukod doon sa tatlong mga manlalason, may mga alaga pa pala ang mga ito na galing sa uri ng mga balbal.
Agad nang tumakbo itong si Carlo. Nakita na din kasi ng bata ang kinaroroonan ng tatlong mga matatanda na nasa loob ng unang palapag ng gusaling nasa unahan lamang. Ngunit habang tumatakbo ng napakabilis ang batang si Carlo, mas lumalala pa at lumakas ang kanyang mga nararamdaman at naamoy ng mga lason sa paligid. Ngunit hindi iyon balakid para sa bata para magpapatuloy ito sa kanyang ginagawa. Gulat na gulat na lamang ang tatlong matatanda nang makita nila ang batang si Carlo na ubod ng bilis na rumaragasa papunta sa kanilang pinagtataguan. Wika ng isang matanda. Mukhang alam na ng mga bata ang ating kinaroroonan. Gawin niyo na ang plano. Mabilis na umindak ang mga ito sa sahig ng tatlong bisis at nagsasambit ng mga banyagang salita. Matapos na magawa iyon ng tatlo, biglang umihip ang malakas na hangin sa paligid at may mga halaman ang biglang tumubo sa paligid na nagbigay pa ng mas mabahong amoy. Nang maamoy iyon nitong si Carlo, agaran na bumulagta ang bata at nangingisay doon sa harapan ng gusali. Nang makita naman iyon ng mga nilalang na mga pilantik, naglulundagan na ang mga ito papalapit sa batang si Carlo, habang ang iba naman sa mga ito inaabangan ang paglabas ng dalawa pang mga bata. Ngunit napadilat ang mga mata ng tatlong matatanda nang makita ng mga ito na biglang nalusaw ang katawan ng batang si Carlo habang patuloy na nangingisay ang katawan ng bata doon sa sahig. Agaran na naisip ng mga ito na orasyon na linlang ang tumama sa kanila. Kaya agad na utos ng isang matanda na hagilapin ang maaaring tunay na kinaroroonan ng bata. Ngunit bago pa makakilos ang mga ito, biglang may nasipat na anino ang tatlo galing sa kanilang likuran. At singbilis ng kidlat na lumabas doon itong si Carlo. Wika ng bata habang umaatake agad doon sa tatlong matatanda. Huwag ninyong maliitin ang aking kakayahan. Hindi ninyo ako mahuhuli ng ganun lamang kababaw na uri ng mga patibong. Agad na nagpulasan ang tatlo, samantalang ang isang matanda mabilis na may kinuha itong mga pulbo at balak sanang isaboy ito sa paligid na kinaroroonan nitong si Carlo. Ngunit bago pa iyon tuluyan na magawa ng matanda, biglang may pumulupot na lamang sa kamay nito na isang kadena at kasabay ang pagsulpot naman nitong si Gutor.
Hindi na nakawala pa ang matanda sa ginawa nitong si Gutor. Mabilis na dinaluhong na ito ng bata at inatake. Samantalang itong si Carlo, agad na naabot naman ito ang isa pang matanda ng mga pag-atake na nagiging dahilan para tumilapon ang mga ito palabas ng gusaling kinaroroonan ng mga ito. Maliban doon sa matandang nahuli nitong si Gutor, napamura na lamang ang matanda at agad na gumawa ito ng malakas na usal para makawala doon sa bata. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, dumulas agad ang mga kadena nitong si Gutor sa braso at katawan ng matanda na nagiging dahilan para makawala ito ng tuluyan. Maagap din itong gumawa ng mga usal na linlang para makalayo doon kay Gutor. Ngunit sa tindi ng lakas ng pakiramdam ng batang si Gutor, tinatamaan pa rin niya ng pagpitik ng kadena ang matanda na nagiging dahilan para tumilapo na din ito palabas ng gusali habang namimilipit agad sa sobrang sakit. Nawasak pa nga ang pader na tinamaan ng katawan ng matandang iyon. Nawindang ang isipan ng mga ito at hindi makapaniwala na nagawa iyon ng mga bata sa kanila. Sa ilang taon na nila sa pagiging mabagsik na manlason, ngayon pa ang unang bisis na may nakakaharap ang mga ito na kakaibang mga bata na mayroong matataas na antas ng kakayahan na maging ang kanilang mga karunungan nagmimistulang baguhan lamang laban sa mga bata. Dalawa agad sa mga matatanda ang mayroong matinding pinsala sa kanilang mga katawan. Mabilis naman na kumilos ang mga alaga ng mga ito na mga pilantik. Agad na inaatake ng mga nilalang ang dalawang mga bata na sina Carlo at Gutor na sa mga pagkakataon na iyon naglalakad na papalabas ng gusali. Samantalang itong si Bakar, mabilis nang tumakbo ang halimaw doon sa gilid ng mga gusali. Balak ng bata na gulatin ang mga pilantik. Wika naman itong si Carlo kay Gutor. Chin, ako na ang bahala sa mga matatandang ito. Nabawasan na natin at nasugatan ang dalawa sa mga ito. Kaya sa tingin ko, kaya ko nang patumbahin ang mga ito. Alalay ka lamang sa akin. Hindi naman ganun kalakasan ang mga alagad ng mga manlason. Panatilihin mo ang depensa laban sa kanilang mga lason. Matapos na masabi iyon nitong si Carlo, agad itong umindak ng tatlong beses sa lupa sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Matapos na magawa iyon ng bata, biglang nakakaramdam ng pagkahilo ang tatlong matanda, lalo na ang dalawang mayroong malubhang tama sa kanilang mga katawan. Nagawa naman ng isa na mapatatag ang kanilang depensa laban sa mga ginagawang usal nitong si Carlo.
Ngunit sa kanilang lahat, tanging siya lamang ang nagawang mabasag ang ginawang malakas na usal na pamako ng batang si Carlo. Ang dalawang mga matatanda, nakakaramdam agad ang mga ito ng pamamanhid sa kanilang mga katawan. Nanghihina na din kasi ang kakayahan ng dalawa, sanhi ng kanilang natamong mga pinsala at sugat. Samantalang ang mga nilalang naman ng mga pilantik, napatigil sa paggalaw ang mga ito ng ilang mga segundo. Habang hindi naman nakagalaw ang mga nilalang na ito, biglang sumulpot naman itong si Bakar habang umaangil at walang habas na inaatake ang mga nilalang. Bukod sa kakaiba ang bilis nitong si Bakar, mapaminsala din ang mga kuko nito sa mga kamay na sa bawat tama ng kanyang mga pag-atake, agad nabubulagta ang mga nilalang at mangingisay sa lupa. Samantalang itong si Gutor, matapos ang mga ginagawa nitong mga usal, agad na iwinasiwas ang hawak na kadena na nagiging dahilan naman para umalagwa sa ere ang matulos nitong dulo at pinagpipitik ang mga nilalang ng mga pilantik. Agad na kumalas ang mga ulo ng mga nilalang doon sa kanilang mga katawan nang tamaan ang mga ito sa kanilang mga liig. Gumawa na din ng harang itong si Gutor para hindi makalapit ang mga ito kay Carlo, na sa mga sandaling iyon tuluyan nang nakakalapit doon sa kinaroroonan ng tatlong matanda. Mabilis na gumawa ng mga pag-atake itong si Carlo at puntirya ng bata ang isang matanda na sa tingin niya mas mahina na ang katawan dahil sa mga naunang tama kanina. Agad na bumalagta ito at naghihingalo. Hindi na din nagagawa pa ng mga kasamahan nitong matanda na matulungan pa ito dahil pati sila nagiging abala na din sa pag-ilag sa mga ginagawang pag-atake ng bata. Batid na din ng mga matatandang manlalason na wala nang nang bisa ang kanilang mga inilaan na mga patibong, lalong-lalo na ang mga tumutubong halaman na nagdudulot ng mabagsik na lason dahil sa mga taluyot ng bulaklak na itinapon nitong si Gutor doon sa paligid. Sa kanilang sitwasyon, nalalagay na ang mga ito sa alanganin. Sinubukan pa sana ng dalawang matanda na makagawa ng malakas na usal at mapapatamaan sana itong si Carlo ng kanilang mga pag-atake sa pag-asang mapasukan man lamang ng lason ang katawan ng bata. Ngunit sadyang napakabilis ng batang si Carlo na sa mga pagkakataon na iyon hindi na nila masundan ng kanilang mga mata ang mga ginagawang pag-atake ng bata sa kanila, na umabot na sa puntong tinamaan na naman ang isang matanda at natumba sa lupa.
Wala nang magagawa pa ang mga ito laban sa bata dahil bukod sa nawasak na ang kanilang mga patibong na mga lason, mas mabilis din ang mga ito na kumilos kumpara sa kanila. Ang mga nilalang naman na mga pilantik, sunod-sunod na namamatay ang mga ito dahil kay Bakar at Gutor. Kaya makalipas pa ang ilang mga minuto, tuluyan nang natapos ang mga ito. Pinatay na din ni Carlo ang tatlong matatanda dahil alam ng bata na lubhang napakadelikado ng mga ito sa kaligtasan ng mga tao na nandirito sa isla. Itong si Bakar, napatitig na lamang ito doon sa dalawang mga bata na kasama na sina Gutor at Carlo. Hindi makapaniwala ang batang halimaw na kakaiba ang lakas pala ng mga bago nilang kaibigan. Hindi lamang kasi lakas sa pakikipaglaban ang natunghayan nitong si Bakar. Nakita din niya kung gaano din kalakas ang mga karunungan ng mga ito pagdating sa mga usal na ginagamit sa pakikipagkumbate. Agad na wika naman itong si Carlo. Jin, Wolf, kailangan na natin na linisin ang mga nagkalat dito sa paligid bago pa mayroong makakakita sa ating ginawa at makapuna. Kailangan natin na bilisan ang ating mga kilos at nang makabalik na tayo doon sa ating mga kinaroroonan ng kubo. Sa tingin ko, wala nang kasamahan pa ang mga ito. Napatay na natin ang lahat ng mga demonyong ito na banta sa kaligtasan ng mga tao dito sa isla.